Dalangin sa panahon ng bagabag. Awit 6. Panginoon, huwag akong kamuhian at sumbatan. Sa taglay mong kagalitan, huwag mo akong parusahan. Naubos na ang lakas ko, Yahweh, ako'y kahabagan. Palakasin ang lingkod mong sa hirap ay halos patay. Bagabag ang aking puso sa matinding kahirapan. Ang ganitong kalagayay kailan mo wawakasan? O Yahweh ko, lumapit ka't ako ngayon ay iligtas. Yamang ako ay mahal mo, huwag bayaang mapahamak. Sa daigdig niyong patay, nililimot ka ng lahat, at wala nang magpupuri na doon ay magaganap. Lubos akong nanlulumo sa hirap ko at dalita. Gabi-gabi, ang banig ko'y natitigmak sa pagluha. At pati na ang unan ko sa luha ay basang-basa. Sa labis kong kakaiyak, ang mata ko'y magang-maga. Halos di na makakita, kaaway ko ang may gawa. Layas kayo masasama, layo kayo't ako'y iwan. Yamang ito'y panaghoy ko ay dininig ng Maykapal. Narinig na ang hikbi ko, ang dalangin na tulungan. Tinugon na niya ako sa lahat kong panawagan. Kaaway ko'y magdaranas ng pait ng kabiguan. Sa kanilang pagkalito'y tatakas ng madalian.